Tinalakay ng City Council of Davao ang hiling ni Mayor Sara Duterte na gamitin ang Crisis Intervention Fund. Gagamitin daw ito para tulungan ang pamilya ng mga biktima ng pagsabog. Kaugnay niyan, mga Action Live si Renz Ongkiko. Renz.
Ay. Rafi, kasalukuyan niyang ginaganap itong 9th regular session ng 18th City Council ng Davao at pangunahing tinatalakay dito ang request ni Davao City Mayor Sara Duterte na gamitin ang Crisis Intervention Fund para tulungan ang mga biktima ng Roxas Night Market bombing. May suma total na 4.5 million ang hinihingi ng alkalde para tulungan ang pamilya ng 14 na namatay at 70 sugatan sa pagsabog. Sa privilege speech din ng ilang konsehal kanina, mariin nilang kinondena ang nangyaring pambobomba sa Roxas Night Market noong Biyernes ng nakaraang linggo. Pero bago nagsimula ang sesyon, sumalang ang mga councilor sa mandatory drug test na pinangunahan ni Vice Mayor Paolo Duterte. 24 sa 28 city councilors ang sumalang sa drug test. Bukod sa kanila, nagpa-drug test din mismo si Vice Mayor Paolo Duterte. At ayon sa Vice Alcalde, agad tatanggalin sa pwesto ang sino mang magpositibo sa drug test. Matapos ang drug test, nag-alay ng panalangin ng mga councilor para sa mga biktima ng pambobomba. Habang nagdadasal, ipinalabas din sa screen ang litrato ng mga biktima bilang papugay. Ang Indigenous People Representative na si Halila Sudagar, sinabing walang relihiyon sa terorismo at ang mga totoong Muslim hindi tinotolerate ang violence at ang mga tunay na Muslim hindi mga terorista. Rafi, sa ngayon naman mahigpit pa rin ang pinapatupad na seguridad dito sa Davao City, no? Patuloy pa rin ang pagsasagawa ng mga checkpoints, paghihigpit sa mga checkpoints, kahit yung mga naglalakad, hindi yung mga nasa motor o mga nasa sakyan, kapag sa tingin nila nahinala ang lakad, sinisita, tinitignan ang laman ng bag. Yan ay bilang alinsunod sa heightened alert na ipinapatupad dito ngayon sa Davao City. Rafi.
Maraming salamat, Renz Ongkiko.